Ngayon, mukhang nakakaranas ka ng isang enerhiya na parang nakakulong sa loob mo. Ang taong madalas mong naiisip ay hindi nakikipag-ugnayan sa iyo araw-araw. Marahil ay magkalayo kayo, hindi maayos ang mga bagay, o may mga kamakailang hindi pagkakaintindihan na lumikha ng pader sa pagitan ninyo. May isa pang tao na sobrang nakakabit sa iyo. Sinubukan niyang lumayo, ngunit hindi niya magawang mapaglabanan ang kanyang nararamdaman. Hindi siya makapagpigil na hindi mag-isip tungkol sa iyo, nararamdaman niyang nabigo siya. Marahil hindi niya talaga sinubukan ng maayos, kaya hindi siya nakapagbuo ng matibay na koneksyon. Maaaring sinubukan niyang lumapit sa iyo ng palihim, kaya hindi rin naging matagumpay ang pagpapalalim ng ugnayan ninyo. May enerhiya sa paligid ng taong ito na kulang sa pagiging totoo, isang pagsisikap na pumasok sa iyong buhay na hindi ganap na sinsero. Gumamit siya ng isang tusong pamamaraan at nagulat siya sa pagkabigo. Tulad ng nasabi ko na, maaaring hindi siya nagpakita ng buong puso at iyon ang dahilan kung bakit hindi nagtagumpay ang koneksyon. Ngayon, sinusubukan ulit ng taong ito, ngunit patuloy pa rin sa labis na katusuhan. Ang kanyang kilos na puno ng pagkukunwari ay nagpapakita na kulang pa rin ng katapatan at katotohanan ang kanyang mga hangarin. Ang ganitong pattern ng mga hindi totoong pagsisikap ay nagpapakita ng patuloy na paglalaban sa isang mapanlinlang na pamamaraan na maaaring magdulot ng muling pagkabigo sa pagtatag ng isang tunay na ugnayan. Plano niyang makipag-ugnayan sa iyo sa isang paraan na maaaring magmukhang mapanlinlang. Parang may pinaplano siya sa likod ng mga eksena, pinapatakbo ng isang enerhiya na gustong magsimula ng usapan batay sa mga pretensyon o maingat na pinlano na imbensyon. Ang ganitong pamamaraan ay isang napakakalkuladong estratehiya, nagpapakita ng malalim na pagpaplano at maingat na pagsasakatuparan. Ang taong ito, kahit na gustong makipag-ugnayan sa iyo, ay may patuloy na takot. May isang panloob na tunggalian, isang kawalan ng tiwala sa sarili na bumabalot sa kanya, sanhi ng takot na mabigo at, sa gayon, masaktan ang kanyang sariling ego. Sa nakaraan, ang koneksyon niyong dalawa ay nagpapakita ng malalim na pagmamahal. Gayunpaman, mayroon ding hilig sa self-destruction, isang malakas na enerhiya na nagpapakita sa kanyang kilos. Sa mga sandali ng kaligayahan, parang may hilig siyang sirain ang lahat, sinisira ang mga sitwasyon at posibleng nasasaktan ang mga relasyon. May isang pagkakataon na itinigil ng taong ito ang lahat ng komunikasyon sa iyo, tinapos ang ugnayan sa isang biglaan at hindi inaasahang paraan. Gayunpaman, hindi niya mapigilan ang pag-iisip tungkol sa iyo, nagpapakita ng kakulangan ng kakayahan na lampasan ang nararamdaman pa rin niya. Nakikitungo ka sa isang taong labis na mapait, nagdadala ng bigat ng paniniwalang nawalan siya ng isang tunay na kahanga-hangang pagkakataon.
Ang mga bagay ay tila napakaganda sa pagitan niyo, umaagos sa isang bihirang armonya, ngunit sa paanuman, lahat ay nawasak ng taong ito. Marahil ito ay dulot ng isang pagtatalo na kanyang pinasimulan o isang hindi inisip na kilos na sumira sa katatagan at pag-unlad ng relasyon. Ang ganitong kilos ay maaaring nagmula sa isang sandali ng pagsabog ng damdamin o isang hindi nalutas na kawalan ng tiwala sa sarili, na nagresulta sa mga aksyon na ngayon ay kanyang labis na pinagsisisihan. Ang paghihiwalay na ito ay hindi lamang nag-iwan ng mga marka sa relasyon, kundi nagbunga rin ng malalim na pagninilay-nilay tungkol sa kung ano ang maaaring naging resulta. Ang pagsisisi at kapaitan na nararamdaman ng taong ito ay mga sintomas ng huling pagkilala na mayroong mahalagang bagay na nawala dahil sa mga hindi inisip na desisyon at mga self-destructive na kilos. Nakikitungo ka sa isang enerhiya na lubos na nakakaintriga, nagpapakita ng kapansin-pansing komplikasyon. Maliwanag na mayroong kaguluhan, ngunit ang nagdulot ng kalituhan na ito ay mukhang malalim na umiibig sa iyo. Ang taong ito ay may matinding hangarin na ayusin ang nasirang nagawa, pinapatakbo ng matinding damdamin na nagdudulot ng malaking discomfort. May isang panloob na tunggalian na mararamdaman, isang pakikibaka sa pagitan ng pagmamahal na nararamdaman at ng sakit na dinadala ng parehong pagmamahal. Bukod dito, mayroon pang isang di maresolbang kaligayahan sa sitwasyong ito. Ang taong ito, kahit na mukhang maayos, ay malayo sa paglimot sa iyo. Lahat ng ito ay isang pagtatakip, isang maskara upang itago ang panloob na kaguluhan ng emosyon. Nakakaramdam siya ng halos desperadong pangangailangan na itama ang mga pagkakamali upang baliktarin ang nangyari. Mayroong pagsisisi at isang pakiramdam ng obligasyon. Pakiramdam niya kailangan niyang humingi ng tapat na paumanhin o, sa paanuman, nais niyang makipagkasundo. Ang taong ito ay kailangan magpaliwanag, buksan ang kanyang puso at ipakita ang tunay na mga motibasyon sa likod ng kanyang mga kilos. Umaasa siya na ang ganitong katapatan ay maaaring maibalik ang nawalang tiwala at maaaring magbukas ng daan para sa pagkakasundo. May malakas kang impluwensya sa taong ito. Ang mga emosyon na nadarama niya sa bawat pakikipag-ugnayan sa iyo ay sobrang tindi at minsan ay nakakabigla. Bawat interaksyon sa iyo ay nagdudulot ng buhos ng damdamin na mahirap niyang kontrolin o lubusang maintindihan. Alam niya ang kapangyarihang hawak mo sa kanyang emosyon, ngunit pakiramdam niya ay walang magawa upang baguhin ito, parang masyadong malalim ang kanyang pagkakasangkot upang basta na lang umatras. May isang enerhiya na nagpapakita ng kanyang mataas na talino at isang mentality na all or nothing. Hindi ka lamang humaharap sa mga sitwasyon ng direkta, kundi hinaharap mo ang mga hamon at relasyon ng may intensyon na kakaunti lamang ang makakaunawa o makakasabay.
Para sa kanya, ito ay parehong kaakit-akit at nakakatakot, nagdadagdag ng komplikasyon sa mga damdamin niyang nararamdaman para sa iyo. Ang iyong presensya, kasama ang iyong determinadong at malalim na pamamaraan sa mga isyu ng puso at isipan, ay ginagawa kang hindi lamang isang makapangyarihang tao, kundi halos parang isang palaisipan na kailangang lutasin. Ito ay nagdadala ng isang karagdagang layer ng paghanga at, marahil, ng hindi maiwasang takot. Ang harapin ng isang taong ganito kadeterminado at perspicacious ay maaaring parehong nagbibigay inspirasyon at hamon. Ang pagkilalang ito na nakaharap siya sa isang taong hindi nasisiyahan sa mga kalahating hakbang, kundi naghahanap ng kabuuan sa lahat ng aspeto ng buhay, ay naglalagay sa kanya sa isang posisyon ng kahinaan kung saan ang paghanga at takot ay magkasabay na naglalakbay. Ang harap ng kasiyahan na ipinapakita niya ay isang pagtatangka lamang na itago ang tunay na panloob na kaguluhan. Ang pangangailangan na itama ang mga pagkakamali at pagsisisi ay malinaw. Pakiramdam niya ay may utang siyang paliwanag, isang pagkakataon na buksan ang kanyang puso at ipakita ang tunay na mga motibasyon sa likod ng kanyang mga kilos. Umaasa siya na ang ganitong katapatan ay maaaring maibalik ang nawalang tiwala at, marahil, magbukas ng daan para sa pagkakasundo. May malakas kang impluwensya sa kanya na nagdudulot ng matinding emosyon. Bawat interaksyon sa iyo ay nagdudulot ng buhos ng damdamin na mahirap niyang kontrolin o lubusang maintindihan. Alam niya ang kapangyarihan mo sa kanyang emosyon, ngunit pakiramdam niya ay wala siyang magawa upang baguhin ito. May enerhiya na nagpapakita ng kanyang mataas na talino at isang mentalidad na lahat o wala. Humaharap ka sa mga sitwasyon ng direkta at hinaharap ang mga hamon at relasyon ng may tindi na kakaunti ang kayang panindigan o maunawaan. Para sa kanya, ito ay parehong kaakit-akit at nakakatakot, nagdaragdag ng komplikasyon sa kanyang mga damdamin para sa iyo. Ang iyong presensya, kasama ng iyong determinadong at malalim na pamamaraan, ay nagdudulot ng pagtingin sa iyo bilang isang palaisipan na kailangang lutasin. Ito ay nagdadala ng dagdag na paghanga at, marahil, hindi maiwasang takot. Ang pagharap sa isang taong ganito kadeterminado at matalino ay maaaring parehong nagbibigay inspirasyon at mahirap. Ang pagkilalang ito na nakaharap siya sa isang taong naghahanap ng kabuuan sa lahat ng aspeto ng buhay ay naglalagay sa kanya sa isang posisyon ng kahinaan kung saan magkasabay na naglalakad ang paghanga at takot. Siya ay lumulubog sa isang emosyonal na bagyo kung saan ang lakas ng iyong isip at puso ay humahatak sa kanya patungo sa iyo ng may halos hindi mapigilang tindi, kahit na nasasaktan siya nito ng malalim. Ang taong ito, kahit na emosyonal na sangkot, ay hindi handa para sa isang ganap na pangako. Sa loob, hindi niya nararamdamang handa siyang tanggapin ang isang bagay na seryoso, binabagabag ng mga pagdududa at takot na masyadong magpahalaga sa isang tao. Gusto niyang panatilihing bukas ang kanyang mga opsyon, pinahahalagahan ang kalayaan na magkaroon ng maraming relasyon o simpleng hindi nais na mahigpitan sa isang pagpipilian lamang.
Ang kontrol ay isang bagay na visceral niyang tinatanggihan. Hindi niya gusto ang pakiramdam na kontrolado o limitado ng mga inaasahan ng iba. Ang kanyang enerhiya ay malinaw na nagpapakita ng takot sa labis na pangako at, sa makatuwid, ang pakiramdam na nakukulong. Ang pang-unawang ito ay malapit na konektado sa kanyang mga emosyon, na nagmamanifesto bilang isang malinaw na pag-aatubili sa oras ng pagbigay ng buong puso. Nakakatawa, pinili niyang makisama sa isang taong nakikita niyang mas mahina at inosente, naniniwala na ang taong iyon ay hindi siya hahamon o kukwestiyonin ng malalim. Gayunpaman, alam niyang iba ang sitwasyon sa iyo. Hindi mo siya pahihintulutang makatakas ng walang pinsala mula sa kanyang mga aksyon o salita. May nakatagong respeto siya para sa iyo, at malinaw na may nararamdaman siyang pagmamahal, ngunit maliwanag din na ang kanyang mga ugali ay maaaring maging napakanakakalason. May hinala na susubukan niyang makipag-ugnayan muli sa iyo, ngunit mahalagang huwag kang umasa ng katapatan sa pagtatangka niyang mag-reconnect. Tandaan na ang kanyang mga salita ay maaaring hindi sumasalamin sa kanyang tunay na intensyon o damdamin. Napansin mo na ito noon, salamat sa iyong kakayahang makakita at umunawa sa likod ng mga pagpapanggap. Ang iyong matalas na intuisyon ay palaging nagpapahintulot sa iyong makita ang likod ng mga maskara at maintindihan ang pagiging komplikado ng mga relasyon ng tao nang may bihirang kalinawan. Bukod dito, maaaring subukan niyang gumamit ng espiritual na diskarte sa kanyang mga pagtatangka na magkasundo, kumikilos na parang dumaan siya sa isang malaking personal na pagbabago at nagbago ng kanyang mga gawi. Gayunpaman, kailangan ng pag-iingat dahil ang kanyang mga salita ay maaaring hindi ganap na totoo. Susubukan niyang kontrolin ang kwento at uudyok ng isang usapan sa iyo ng maingat na pinlano. Ang taong ito ay maaaring gumamit ng simpatya bilang isang estratehikong kasangkapan upang makamit ang kanyang mga layunin, sinusubukang pukawin ang iyong awa upang maawa ka sa kanya. Fasinadong-fasinado siya sa paniniwalang kaya niyang manipulahin ang sitwasyon pabor sa kanya, nilalaro ang emosyon ng iba upang maiwasan ang direktang kumprontasyon. Alam niyang hindi magiging madali sa iyo dahil may kakayahan kang makita ang likod ng magagandang salita at mababaw na mga kilos. Ang iyong kakayahang makilala ang totoo sa hindi totoo ay isang makapangyarihang sandata sa larong ito ng emosyonal na manipulasyon. Parang palaging sinusubukan niyang sukatin ang hangganan ng kanyang kaya nang hindi natutuklasan, ngunit alam niyang hindi siya maaaring lumayo sa iyo. Siya ay nakulong sa isang matinding emosyonal na dilema. Ang lakas ng iyong isip at puso ay humahatak sa kanya, patungo sa iyo ng may halos hindi mapigilang tindi, kahit na nasasaktan siya nito. Siya ay emosyonal na sangkot, ngunit hindi handa para sa isang ganap na pangako. Sa loob, hindi niya nararamdamang handa siyang tanggapin ang isang bagay na seryoso, binabagabag ng mga pagdududa at takot na masyadong magpahalaga sa isang tao. Gusto niyang panatilihing bukas ang kanyang mga opsyon, pinahahalagahan ang kalayaan na magkaroon ng maraming relasyon o simpleng hindi nais na mahigpitan sa isang pagpipilian lamang.
Ang kontrol ay isang bagay na visceral niyang tinatanggihan. Hindi niya gusto ang pakiramdam na kontrolado o limitado ng mga inaasahan ng iba. Ang kanyang enerhiya ay malinaw na nagpapakita ng takot sa labis na pangako at, sa makatuwid, ang pakiramdam na nakukulong. Ang pang-unawang ito ay malapit na konektado sa kanyang mga emosyon, na nagmamanifesto bilang isang malinaw na pag-aatubili sa oras ng pagbigay ng buong puso. Pinili niyang makisama sa isang taong nakikita niyang mas mahina at inosente, naniniwala na ang taong iyon ay hindi siya hahamon o kukwestiyonin ng malalim. Gayunpaman, alam niyang iba ang sitwasyon sa iyo. Hindi mo siya pahihintulutang makatakas ng walang pinsala mula sa kanyang mga aksyon o salita. May nakatagong respeto siya para sa iyo, at malinaw na may nararamdaman siyang pagmamahal, ngunit maliwanag din na ang kanyang mga ugali ay maaaring maging napakanakakalason. Susubukan niyang makipag-ugnayan muli sa iyo, ngunit mahalagang huwag kang umasa ng katapatan sa pagtatangka niyang mag-reconnect. Tandaan na ang kanyang mga salita ay maaaring hindi sumasalamin sa kanyang tunay na intensyon o damdamin. Napansin mo na ito noon, salamat sa iyong kakayahang makakita at umunawa sa likod ng mga pagpapanggap. Ang iyong matalas na intuisyon ay palaging nagpapahintulot sa iyong makita ang likod ng mga maskara at maintindihan ang pagiging komplikado ng mga relasyon ng tao nang may bihirang kalinawan. Bukod dito, maaaring subukan niyang gumamit ng espiritual na diskarte sa kanyang mga pagtatangka na magkasundo, kumikilos na parang dumaan siya sa isang malaking personal na pagbabago at nagbago ng kanyang mga gawi. Gayunpaman, kailangan ng pag-iingat dahil ang kanyang mga salita ay maaaring hindi ganap na totoo. Susubukan niyang kontrolin ang kwento at uudyok ng isang usapan sa iyo ng maingat na pinlano. Ang taong ito ay maaaring gumamit ng simpatya bilang isang estratehikong kasangkapan upang makamit ang kanyang mga layunin, sinusubukang pukawin ang iyong awa upang maawa ka sa kanya. Nakakaintriga kung paano niya iniisip na kaya niyang manipulahin ang sitwasyon pabor sa kanya, nilalaro ang emosyon ng iba upang maiwasan ang direktang kumprontasyon. Alam niyang hindi magiging madali sa iyo dahil may kakayahan kang makita ang likod ng magagandang salita at mababaw na mga kilos. Ang iyong kakayahang makilala ang totoo sa hindi totoo ay isang makapangyarihang sandata sa larong ito ng emosyonal na manipulasyon. Parang palaging sinusubukan niyang sukatin ang hangganan ng kanyang kaya nang hindi natutuklasan, ngunit alam niyang hindi siya maaaring lumayo sa iyo. Alam niya ang kapangyarihan mo sa kanyang emosyon, ngunit pakiramdam niya ay wala siyang magawa upang baguhin ito. May enerhiya na nagpapakita ng kanyang mataas na talino at isang mentalidad na lahat o wala. Humaharap ka sa mga sitwasyon ng direkta at hinaharap ang mga hamon at relasyon ng may tindi na kakaunti ang kayang panindigan o maunawaan. Para sa kanya, ito ay parehong kaakit-akit at nakakatakot, nagdaragdag ng komplikasyon sa kanyang mga damdamin para sa iyo. Ang iyong presensya, kasama ng iyong determinadong at malalim na pamamaraan, ay nagdudulot ng pagtingin sa iyo bilang isang palaisipan na kailangang lutasin.
Ito ay nagdadala ng dagdag na paghanga at, marahil, hindi maiwasang takot. Ang pagharap sa isang taong ganito kadeterminado at matalino ay maaaring parehong nagbibigay inspirasyon at mahirap. Ang pagkilalang ito na nakaharap siya sa isang taong naghahanap ng kabuuan sa lahat ng aspeto ng buhay ay naglalagay sa kanya sa isang posisyon ng kahinaan kung saan magkasabay na naglalakad ang paghanga at takot. Siya ay lumulubog sa isang emosyonal na bagyo kung saan ang lakas ng iyong isip at puso ay humahatak sa kanya patungo sa iyo ng may halos hindi mapigilang tindi, kahit na nasasaktan siya nito ng malalim. Ang taong ito, kahit na emosyonal na sangkot, ay hindi handa para sa isang ganap na pangako. Sa loob, hindi niya nararamdamang handa siyang tanggapin ang isang bagay na seryoso, binabagabag ng mga pagdududa at takot na masyadong magpahalaga sa isang tao. Gusto niyang panatilihing bukas ang kanyang mga opsyon, pinahahalagahan ang kalayaan na magkaroon ng maraming relasyon o simpleng hindi nais na mahigpitan sa isang pagpipilian lamang. Ang kontrol ay isang bagay na visceral niyang tinatanggihan. Hindi niya gusto ang pakiramdam na kontrolado o limitado ng mga inaasahan ng iba. Ang kanyang enerhiya ay malinaw na nagpapakita ng takot sa labis na pangako at, sa makatuwid, ang pakiramdam na nakukulong. Ang pang-unawang ito ay malapit na konektado sa kanyang mga emosyon, na nagmamanifesto bilang isang malinaw na pag-aatubili sa oras ng pagbigay ng buong puso. Nakakatawa, pinili niyang makisama sa isang taong nakikita niyang mas mahina at inosente, naniniwala na ang taong iyon ay hindi siya hahamon o kukwestiyonin ng malalim. Gayunpaman, alam niyang iba ang sitwasyon sa iyo. Hindi mo siya pahihintulutang makatakas ng walang pinsala mula sa kanyang mga aksyon o salita. May nakatagong respeto siya para sa iyo, at malinaw na may nararamdaman siyang pagmamahal, ngunit maliwanag din na ang kanyang mga ugali ay maaaring maging napakanakakalason. May hinala na susubukan niyang makipag-ugnayan muli sa iyo, ngunit mahalagang huwag kang umasa ng katapatan sa pagtatangka niyang mag-reconnect. Tandaan na ang kanyang mga salita ay maaaring hindi sumasalamin sa kanyang tunay na intensyon o damdamin. Napansin mo na ito noon, salamat sa iyong kakayahang makakita at umunawa sa likod ng mga pagpapanggap. Ang iyong matalas na intuisyon ay palaging nagpapahintulot sa iyong makita ang likod ng mga maskara at maintindihan ang pagiging komplikado ng mga relasyon ng tao nang may bihirang kalinawan. Bukod dito, maaaring subukan niyang gumamit ng espiritual na diskarte sa kanyang mga pagtatangka na magkasundo, kumikilos na parang dumaan siya sa isang malaking personal na pagbabago at nagbago ng kanyang mga gawi. Gayunpaman, kailangan ng pag-iingat dahil ang kanyang mga salita ay maaaring hindi ganap na totoo. Susubukan niyang kontrolin ang kwento at uudyok ng isang usapan sa iyo ng maingat na pinlano. Ang taong ito ay maaaring gumamit ng simpatya bilang isang estratehikong kasangkapan upang makamit ang kanyang mga layunin, sinusubukang pukawin ang iyong awa upang maawa ka sa kanya.
Fasinadong-fasinado siya sa paniniwalang kaya niyang manipulahin ang sitwasyon pabor sa kanya, nilalaro ang emosyon ng iba upang maiwasan ang direktang kumprontasyon. Alam niyang hindi magiging madali sa iyo dahil may kakayahan kang makita ang likod ng magagandang salita at mababaw na mga kilos. Ang iyong kakayahang makilala ang totoo sa hindi totoo ay isang makapangyarihang sandata sa larong ito ng emosyonal na manipulasyon. Parang palaging sinusubukan niyang sukatin ang hangganan ng kanyang kaya nang hindi natutuklasan, ngunit alam niyang hindi siya maaaring lumayo sa iyo. Siya ay nakulong sa isang matinding emosyonal na dilema. Ang lakas ng iyong isip at puso ay humahatak sa kanya patungo sa iyo ng may halos hindi mapigilang tindi, kahit na nasasaktan siya nito. Siya ay emosyonal na sangkot, ngunit hindi handa para sa isang ganap na pangako. Sa loob, hindi niya nararamdamang handa siyang tanggapin ang isang bagay na seryoso, binabagabag ng mga pagdududa at takot na masyadong magpahalaga sa isang tao. Gusto niyang panatilihing bukas ang kanyang mga opsyon, pinahahalagahan ang kalayaan na magkaroon ng maraming relasyon o simpleng hindi nais na mahigpitan sa isang pagpipilian lamang. Ang kontrol ay isang bagay na visceral niyang tinatanggihan. Hindi niya gusto ang pakiramdam na kontrolado o limitado ng mga inaasahan ng iba. Ang kanyang enerhiya ay malinaw na nagpapakita ng takot sa labis na pangako at, sa makatuwid, ang pakiramdam na nakukulong. Ang pang-unawang ito ay malapit na konektado sa kanyang mga emosyon, na nagmamanifesto bilang isang malinaw na pag-aatubili sa oras ng pagbigay ng buong puso. Pinili niyang makisama sa isang taong nakikita niyang mas mahina at inosente, naniniwala na ang taong iyon ay hindi siya hahamon o kukwestiyonin ng malalim. Gayunpaman, alam niyang iba ang sitwasyon sa iyo. Hindi mo siya pahihintulutang makatakas ng walang pinsala mula sa kanyang mga aksyon o salita. May nakatagong respeto siya para sa iyo, at malinaw na may nararamdaman siyang pagmamahal, ngunit maliwanag din na ang kanyang mga ugali ay maaaring maging napakanakakalason. Susubukan niyang makipag-ugnayan muli sa iyo, ngunit mahalagang huwag kang umasa ng katapatan sa pagtatangka niyang mag-reconnect. Tandaan na ang kanyang mga salita ay maaaring hindi sumasalamin sa kanyang tunay na intensyon o damdamin. Napansin mo na ito noon, salamat sa iyong kakayahang makakita at umunawa sa likod ng mga pagpapanggap. Ang iyong matalas na intuisyon ay palaging nagpapahintulot sa iyong makita ang likod ng mga maskara at maintindihan ang pagiging komplikado ng mga relasyon ng tao ng may bihirang kalinawan. Bukod dito, maaaring subukan niyang gumamit ng espiritual na diskarte sa kanyang mga pagtatangka na magkasundo, kumikilos na parang dumaan siya sa isang malaking personal na pagbabago at nagbago ng kanyang mga gawi. Gayunpaman, kailangan ng pag-iingat dahil ang kanyang mga salita ay maaaring hindi ganap na totoo. Susubukan niyang kontrolin ang kwento at uudyok ng isang usapan sa iyo ng maingat na pinlano.
Ang taong ito ay maaaring gumamit ng simpatya bilang isang estratehikong kasangkapan upang makamit ang kanyang mga layunin, sinusubukang pukawin ang iyong awa upang maawa ka sa kanya. Nakakaintriga kung paano niya iniisip na kaya niyang manipulahin ang sitwasyon pabor sa kanya, nilalaro ang emosyon ng iba upang maiwasan ang direktang kumprontasyon. Alam niyang hindi magiging madali sa iyo dahil may kakayahan kang makita ang likod ng magagandang salita at mababaw na mga kilos. Ang iyong kakayahang makilala ang totoo sa hindi totoo ay isang makapangyarihang sandata sa larong ito ng emosyonal na manipulasyon. Parang palaging sinusubukan niyang sukatin ang hangganan ng kanyang kaya nang hindi natutuklasan, ngunit alam niyang hindi siya maaaring lumayo sa iyo.